Sa mundong magulo at puro krimen, may pag-asa pa nga ba tayong makahanap ng kapatawaran at kapayapaan? At sa modernong panahon ngayon, meron pa nga bang nagbibigay halaga sa Semana Santa?
Sine-celebrate natin yung pagkabuhay ni Jesus dahil inalay niya yung kanyang buhay para lang patawarin tayo sa mga kasalanan natin.
Pagnilay-nilay natin sa ating mga kasalanan, pagre-repent natin sa ating kasalanan, siyempre hindi pa rin naalis yung pag-kwan natin kay Lord, pagsamba natin kay Lord.
For us po kasi, 'di ba, as students din po, it's time din po for ano, like family, ano din po, bonding din po. And at the same time po, parang ito din po yung time for us to relax in academics and both para mabigyan po namin ng time din po yung family namin and yung self din po namin since academic break din po. And as for ano naman po, as a sa church din po, as a Holy Week, parang ito din po yung time na to ano po, parang spend time with God, to heal din po within ourselves and also po to reconnect it to God po.
Pero bakit nga ba ang ilan mas ninanais maglakad ng nakayapak sa tirik na araw at tiisin na masugatan para lamang ipakita ang kanilang pananampalataya? Sa lungsod ng Legazpi, sa Barangay Peñaranda, isang tradisyon ang hanggang ngayon ay hindi kayang putulin ng mga residente, at yon ang sinakulo.
Ganyan na po kasi, ma'am, dito sa amin sa lugar, ma'am, ano, parang pananampalataya namin, ma'am. Taon-taon po yan, ma'am, hindi yan, ma'am, naaalis na sinakulo dito sa amin po. Binigay na sa amin, ma'am, ng mga matatanda kasi parang generation lang, ma'am.
Dahil sa tradisyon na ito, nagkakaroon umano ng milagro sa kanilang buhay. Nakilala namin si Robert na minsan nang gumanap bilang Kristo at isang himala raw ang ibinigay sa kanya ng Panginoon dahil sa kanyang pananampalataya.
Yung time na yon, yung taon na yon, may nagkakuan po ako, ma'am. Nagkasakit ako. Pagkatapos ng penitensya, mga anong buwan lang ba, wala.
Ang 21 anyos na si Daniel, unang beses daw umano niyang gagawin ang isa sa pagganap sa sinakulo dahil sa isang kahilingan na nais niyang matupad.
Sa magulang ko, ma'am. Hindi mo ako nag-cutting class. Isang taon, hindi nila alam yun. 16 years old pa lang, ma'am, nakasawa na ako. Oh, lagi ako nandyan sa bahay. Hindi man ako intindi.
At sa ganitong paraan niya raw maipapakita ang kanyang pagsisi upang magkaayos sila ng kanyang magulang. Pangalawang beses naman ni Alfred sumali sa sinakulo.
Pabata pa ako, nakikita ko na yon. Gusto kong gumaya sa kanila. Maalis lang ang mga sakit dito sa bahay. Ayos-ayos na ang buhay namin. Yung bihira na magkasakit yung mga, ano, ang pamilya ko.
Ngayong taon, upang maisabuhay daw ang sinakulo, ay tinuro sa amin ni Jeffrey ang gaganap na Kristo ngayong taon. Siya ang 23 anyos na si Jopper.
Bagay sa kanya, ma'am, ano, ang sa gitna ba, ma'am. Maputi, tapos matangos ang ilong.
Hindi nga naman maikakaila sa itsura ng binatilyo na may pagkakahawig kay Kristo. At ayon sa kanya, ito ang kanyang pangalawang beses na gaganap sa sinakulo ng barangay. At nang tanungin namin siya kung bakit niya ito ginagawa, simpleng sagot lang ang kanyang ibinigay.
Gusto ko lang bumalik sa Diyos.
Sa kabila ng simpleng sagot ng binata, kalakip nito ang kanyang malagim na nakaraan. 14 anyos pa lamang daw si Jopper, naging madiskarte na siya sa paghahanap ng pera para sa kanilang pamilya, pero sa maling paraan.
Simula 14 years old, sobrang hirap ng buhay, walang trabaho si mama at si papa.
Magulo kasi ang pamilya namin noon. Nakakuha siya ng kaibigang Muslim. Kumbaga merong ganyan. Tapos napano siya dahil ang papa niya, lagi kami nag-aaway, lagi humihingi. Diyan siya simula nagkapasok na mag-ano ng sa drugs.
Dahil sa naging impluwensya ng kanyang mga kaibigan sa murang edad, nakapasok siya sa kalakaran ng iligal na droga.
Meron akong barkadang Muslim, doon na po. Simula, inuutusan niya akong maghatid ng drugs. Tsaka sa sobrang hirap ng buhay, pilitan na lang. Easy money.
At sa pagnanais na makatulong sa kanyang pamilya, kumapit na siya sa patalim.
Oh, nakapasok siya ganyan kasi nga lagi akong binubugbog ng papa niya dati. Lagi akong sinasaktan ng papa niya. Kumbaga hingi nang hingi, wala man akong ibigay. Kaya pumasok siya sa ganyan na lang. Para siya ang bumibigay. Siya nag-provide.
At dahil umano sa droga, nanganib ang buhay ni Jopper na nagpabago sa kanyang paniniwala sa Diyos.
May mga sign kaya akong hininging sign noon kung totoo talaga yung Diyos. Doon binigay yung sign. Kaya doon ako naniwala.
Hinila umano siya sa madilim na lugar at dito napagpasyahan na tapusin umano ng mga armadong kalalakihan ang kanyang buhay.
Nagbabaril ako sa leeg dito. Tapos akala ko patay na ako.
Nagdasal ako na kung totoo talaga ang Diyos, mabubuhay ako. Tapos nakalakad ako noon, tapos sabi ko, hindi pa ako nakontento, humingi pa ako ng isang sign. Kung totoo talaga ang Diyos, makakahanap ako ng tulong ba, makakarating ako sa mga tao. Nakarating ako, hanggang nabuhay ako, doon ako naniwala.
At dahil daw sa milagrong ito, naging matatag ang paniniwala ni Joper sa Panginoon. Sa hindi inaasahan, nadakip siya ng mga otoridad at nakulong ng 3 taon. Pero ang kalayaan na inaasahan na udlot pagkatapos ng ilang buwan.
2018 po nakulong po ako. Naglaya po ako 2023. Tapos, after 5 months, sinet up ako ang barkada ko. Wala man talaga po. Walang transaction o ano pa man. Pinaduman lang po ako sa Daraga. Tapos pag-abot ko po duman, by bus na tinutukan akong badil ka mga pulis. Pinadapa ako.
At dito, hindi raw niya naiwasang pagsisihan ang kanyang mga nagawa.
Sayang, sayang ng oras, sayang ng panahon. Panghinayang, yaon na duman gabos ba. Sana, sana di ako nagsabay, so sana di na lang ako nag-intra. Sana di ako nag-iba-iba sa mga arog kaining barkada. Rukat.
At sa pangalawang pagkakataon na nakalaya siya sa kulungan, ay ora mismo niyang inilayo ang kanyang sarili sa droga at nag-umpisa muli bilang tattoo artist.
Nagtatato po ako kung minsan may nagpapatato. Kasi mahilig pa ako sa art. 5K, ganito lang ng Jesus Christ.
At dahil sa himala sa kanyang buhay, ay dito na siya nagdesisyon na gumanap bilang Kristo sa sinakulo.
Sabi ko sa kanila, akong mag-Jesus Christ kasi magpapatawad palagi ang Diyos. Ay, magdasal ka lang.
Pero hindi rin daw maiwasan ang dumugin siya ng mga marites.
So iba mataram, so mga, ano, so iba mataram, hindi nga na mga una mga banal-banalan na arukan. Pero okay lang yan, di ko man ipapansin, labot ko man sinda. Basta ako muya ko ini, wala man sinda.
At sa unang salang ni Joper bilang Kristo sa sinakulo, hindi daw umano alintana sa kanya ang init ng araw at hapdi ng kanyang sugat.
Saya. Saya lang. Wala kang mararamdaman kahit bilad na bilad ka sa init. Mula alas 9 hanggang alas 3, walang init na mararamdaman. Walang hapding mararamdaman. Oo, napakagaan. Hanggang mamatay, ulit-ulitin ko to.
Ayon naman sa Archdiocese spokesperson ng Albay na si Father Rex Arjona, isang mahalagang kaganapan para sa Kristyanismo ang Semana Santa.
Ang Holy Week ang pinakabanal na mga araw sa buong taon para sa buong simbahan na Katoliko. Kaya nga sa Tagalog, tawag dito ay mahal na araw. Yan. At ito extends from Palm Sunday to Easter Sunday. As a play, wala namang problema masyado. In fact, maganda nga yon kasi na sa pamamaraan na yon, mas naibabalik, ano, napapaalala ang buong pagdiriwang ng Holy Week. Kasi ang Holy Week, it's basically a celebration of the Paschal Mystery, which means tatlo: yung pagsakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus. So, yung Passion Play ay, yung okay yun. Ang hindi sinasang-ayunan ng simbahan ay yung actual na paghahampas sa sarili, yung pagsusugat, yung pagpapadugo, yung pagpapapako sa krus. Dahil unang-una, it takes away from the message. Kasi dapat ang sentro si Kristo. So, nasisentro sa kanila.
At paalala niya sa mga Katoliko ngayong Semana Santa.
Hindi naman yun ang hinihingi ni Kristo para sa kapatawaran ng ating kasalanan, para sa ating kaligtasan. Gawa-gawa lang ng tao, personal nilang opinyon. Pero pagdating kasi sa kaligtasan, hindi naman yung opinyon natin ang mahalaga. <laughs> Mahalaga kung ano sinabi ni Kristo. At hindi yun ang kanyang sinabi. <laughs> Sinabi niya, kailangan natin na magbago ng buhay, magtika, talikuran ang kasalanan. Parang niloloko lang ng mga gumagawa nito ang kanilang mga sarili na meron grasya iyon na natatanggap sila. So, kaya dinidiscourage yun ng simbahan. Penance, ano yung real penance? Sa panahon ng Kwaresma, muli nating, ano ba ang tawag? We put on the forefront yung dati na na discipline of the faithful mula pa sa Old Testament hanggang sa New Testament na ginawa natin, pinapaigting natin sa panahon ng Kwaresma. Yung tatlong discipline, tatlong penance ng praying, fasting, and almsgiving. So yun actually ang penance na hiningi ni Lord, <laughs> na magkaroon tayo ng mas Maraming panahon sa pagdarasal, magkaroon tayo ng, mag-observe tayo ng fasting sa days prescribed at abstinence din sa mga prescribed days. Kasama na yung pagbabawas ng mga bisyo natin at huwag kalimutan yung kapwa, lalo na yung nangangailangan. So yun ang penance na malinaw. Hindi kasama dun yung pagpapapako kasi yung ginawa ni Kristo, that is the one sacrifice for all. Niligtas na niya tayo. Hindi na natin kailangan ulitin yung ating magpapako tayo sa ating sarili.
Pero para kay Jopper, ang pagpepenitensya ang isang paraan para ipakita niya ang pagsisi at pasasalamat sa Diyos.
Gusto ko na maging parte kang kada taon ko. Yung pasasalamat naman sa Kanya.
At dito niya nahanap ang kapayapaan ng isip at kanyang puso sa pagbabalik loob sa Panginoon.
Gusto ko lang, sumaugma lang, peace. Yun lang ito, okay na ito. Okay na ito sako. Tapos kumpleto kami, okay na.